Yes mga lods, andito na tayo mga lods sa B I R mga lods. Ayan, ayan ang ganap natin mga lods sa B I R. Uh, napakahaba ng pila mga lods. So pipila tayo para makapasok tayo dun sa loob mga lods, no? Ayan yung ganap natin, no? Sa loob pa lang napakarami ng tao sa loob mga mga lods. Ayan. Andito tayo sa labas. Pero siyempre mga lods, no? Pipila na rin tayo para makapasok na rin tayo mga lods. Ayan ang ganap mga lods. Ayan. Napakahaba ng pila para makapasok tayo. Ayan mga lods.
Hindi mo na naman nabasa, no?
Yes lods. Nakita nyo ba ito mga lods? Ayan. Nakita nyo yung rebulto na yung mga lods. Nandito tayo sa Trece ngayon mga lods. Ayan, sila lahat. Labing tatlo yan sila mga lods, no? Itong Trece na to mga lods, kaya nabuo ito na Trece Martires lang dahil sa kanila mga lods. Ayan. Ayan, nakita nyo, di ba? Ayan lang tinatawag mga lods na ah, ah, labing tatlong martyr mga lods. Kaya yung Trece mga lods, nabuo yan bilang naging Trece Martires dahil sa kanila. So ayan mga lods, no? Ayan, mga bantayog ng uh, tata, labing tatlong martyr, martyr mga lods. So ayan. Ayan. So ayan mga lods, thank you very much. Thank you for watching mga lods. At uh, ayan, uh, konting kwentuhan lang. Okay? Bye.